Hi guys, kain na, kainin natin itong marang nang galing sa Davao. Dala ng kapatid ko. Ah, yan, oh. Maliit siya. Kasi ito, ganito kasi sa amin. Dati yung bata pa kami. Ano, binibenta namin to. So, ganito, ganito sa kakalaki, ah, binibenta namin ng limang piso <laughs> dati para makabaon na kami. So, dito, pag dito sa Maynila to, wala niyo magkano to. Mahigit isang daan to guys. So, mabili mo to dito sa mahigit isang daan. Pagbukas mo dito, bulok pa. Bugbog na bugbog pa sa loob. Bugbog sarado pa sa loob. So, ito, matagal na rin kasi ako hindi nakakain itong prutas na ito. Ito yung pinakapaborito kong prutas na tinatawag na lang marang. Yan. Ah, pakauwi ka lang kasi ng kapatid ko. So, dinala lang nila dito. Dahil nga, yun. Meron pa nga dito, lansones. Ito. Mm. Yes. Yan, lansones. Ah. Yan, lansones guys. Lansones at rambutan. So, tuwang-tuwa ako dito sa lansones na ito. Kasi ito yung lansones na ito na ano. Ito yung tinanim ko yung umuwi ako ng since of twenty ten. Umuwi ako dun. Ah, malapit sa bahay namin dun. Sa may, malapit sa may sapa. So, tuwang-tuwa ako dahil nakatikim na rin ako sa wakas sa aking tinanim na lansones doon. Sa kanya rambutan, ayun din, may rambutan din doon sa amin. Malapit din doon sa pinakataas. Ayan, namumunga kasi, pag four months kasi, mamumunga na sila. So, ito, tinikman ko na siya. Ang tamis niya. Tuwang-tuwa ako kasi nakatan-, kasi, anong bubulo na naman ako. Kasi nga, tuwang-tuwa ako dahil nakatikim na rin ako sa aking tinanim doon. <laughs> Ito siya, tinatawag dito. Matamis din siya, matamis. So, ito talaga pinaka-best ko. May durian din, dala ng kapatid ko. Kaya lang, uh, di niya pa <laughs> nadala rito. Ayan, itong marang na to, pinakapaborito ko. So, nanggaling kasi ang kapatid ko sa Davao, kasi dinalaw nilang lolo ko na nasa hospital pa noon. So, ayun, ah, binawian siya, uh, na-fast away ng lolo ko nung November three. Ayan, uh, hindi rin nagtagal ang kapatid ko doon dahil may pasok siya. Kasi ilang araw lang di siya nag-excuse. Nag-excuse na ano, na mag-, di magtagal. Hindi siya maaari magtagal kasi ilang araw na siya nagli-leave. Ayun, hindi siya makipaglibing. Uh, tatawag na lang kami. Dahil nga, Malungkot ang nangyari. So, ito, kainin na natin ito, itong marang kasi matagal ko na rin hindi nakakain itong marang nito. Um, simula ko na pumunta rito bata pa. No? Ito, limang piso sa amin bininta to. Dalawa to siya, oh, dalawa. Ito isa. Mm. Ang ilaw kasi, ang silaw kasi. Mag-ilaw lang tayo. Mm. Silaw kasi. Lansones di pala nakikita, no? Ito yun dun. Mm. Rambut, may rambutan. Okay, tikman na natin kasi na-miss ko na talaga to. Uh, matagal lang ako mga takam-takam nito eh. Na dito sa palengke sa Maynila. Mahal. Pag bumili ka dito dito sa Maynila, bugbog sarado pa. Pangit yung laman. Tapos ang mahal pa ganito kalaki, dang mahal pa rito. Mabibili mo to sa mahigit isang daan. No? Ito, ito rin dalawa. So ito, limang piso ng benta namin <laughs> dito para makabaon na kami. So, tingnan natin laman kung di sa bugbog sarado kasi galing sa airport kasi ito eh. Kasi hinahagis daw dito eh. Uh, nahinog lang sa dahil nga sa ano, uh, bugbog sarado. Kasi hinahagis daw to ng hinahagis daw to eh. Yung laman niya oh. Kaya lang ano, bugbog sarado siya dahil hinahagis daw to sa ano. Kasi naka-box to siya eh. Dinidinoble yung box. Bango. Hmm. Tagal ko na itong hinahanap ito. Tagal na akong hindi nakatikim ito. eleven years old ako nung huling tumikim ito eh. Bugbog siya kaya lang lambot niya. Ito, di ko siya maaari buksan to kasi tig-isa kami dito. Ng pinsan ko nandito. Pumasok na siya sa trabaho. So, siguro bukas, lilipad din yung pupuntang Davao yun kasi ah, makipaglibing din sa lolo ko. Eh, may pasok sa maaga na sa uwi mamaya. Ito. Tikman natin. Mm. Matamis. Ito, hindi ko maaari itapon tong buto kasi alam to kasi yung buto nito, ginawa namin ito, inano namin yung sinasangag namin hanggang sa maluto to. Ginawa, patapos, masarap to sa pag ano, sinasangag namin. Tayo. Hindi ko itapon to kasi paborito. Isa rin to sa dahilan kasi paborito ko rin itong buto na to. Parang mani din to eh. Pero masarap to. Masarap yan kaysa sa mani. Mm.
Durian gusto ko, gusto ko tikman durian ba? May part kasi talaga na bugbog siya. Hmm. Dito part bugbog. Dahil nga hinahagis daw to. Ewan ko lang dito sa isa. Dapat ito lang buksan ko. <laughs> Sa wakas, nakakain ulit ako ng marang. Siguro magbabakasyon ako doon sa Davao. Hindi pa na akong pera. Siguro ngayon taon din. Hindi lang ako nangako. Baka next month siguro. Sa forty days ni Lolo. Pero hindi ko alam kung makapunta. Kung pagbigyan ulit ako ng amo ko na maka-absent ulit ako. Kahit bugbog siya, no? Parang pangit siya tignan ito. Pero matamis siya. Hindi siya, ano. Hmm? Matamis. Sarap ng buto. Paborito ko yan. Huwag na itapon. Hmm. Thank you. Dahil nakatikim ulit ako ng marang. Itong rambutan ng lansones. Matamis din to. Saka ito. Ito kasi ay nakaya ko sa malaki. Ito gusto ko dito maliit. Kasi hindi siya masyadong mabuto. Ito mabubuto na kasi ito eh, pag malaki. Pero tan tanim ko talaga ito. <laughs> Proud na proud ako. Kasi ako nagtanim na ito, nakakain rin ako sa tinatanim ko na lansones. Itong rambutan, ang lolo ko nagtatanim nito. Lolo ko nagtanim nito. Saka ito, ang lolo ko rin nagtanim nitong marang na ito. Pero mamiss ko yun sila, lolo. Mm. Kung magbakasyon ako doon guys, magbablog ako doon. Tungkol doon sa aming lugar namin doon sa bundok. Bundok yan eh. Bundok.
Sarap. Okay guys. So walang muna edit-edit sa video na ito. So pasalamatan ko sa nanonood, sa nag-subscribe, sa nag-like sa ating video. Kahit walang kakwenta-kwentang mga content ko dito. Hayaan nyo lang <laughs> ako mag-content kasi yun, para ma-update lang ako lagi sa aking channel. So kung dinaanan nyo to, kung na panood nyo to na buo, so naiyan ko kayo na mag-like, mag-subscribe, and hit with button bell. So maraming salamat and God bless you all. Merry Christmas advance. Yeah, bye-bye.